Hi mga loves! And dahil nga ngayon ay malapit na yung Pasko, so ayun, may plano kami na lahat ng mga pamangkin ko ay bibigyan namin ng regalo. So ayan, halos nasa 13 bata yung bibigyan namin ng regalo. So ayan, ang gusto kasing ibigay sa kanila, yung magagamit nila, hindi yung puro laruan. Kasi yung laruan is one day sira na agad. So ayan, nagbabalot na ako dito. Madami-dami yung babalutin natin. May kasama pala ko dyan sa pagbalot, yung mga kapatid ko. Maraming salamat sa inyo. So ayan, ito. Sana next year marami pang bata yung matulungan at mabigyan ng mga regalo. Sa mga hindi ko nabigyan mga bata dito, yung hindi ko pamangkin, next year na lang. Thank you. Sana next year marami pa tayong bata mapasaya at mga magulang. So ayun, Merry Christmas and Happy New Year sa lahat. God bless.